Hello, hello po. Ngayon po ay magbabalat tayo ng pineapple or pinya. Ito po ay binigay lang rin sa amin. Ngayon ay papakita ko sa inyo kung paano ako magbalat o mag-alis ng balat ng pineapple. Ano? Kaya eto, kaya samahan nyo ako. Tatanggalin natin ito para may hawakan tayo. Ano? Ito, tanggalin natin to para siya nating hahawakan. Kasi matinik to eh. Kaya kailangan talaga nating tanggalin. Ano? Yan. Pag natanggal natin siya, di may hahawakan na tayo. Ang talas po ng ating, ano, ang talas ng ating kutsilyo. Kaya yan, ganyan. Ay. Ayan. <laughs> Ang talas-talas ng ating kutsilyo. <laughs> Yan na nga po, no? Yan, simulan na nating balatan ang ating pineapple. Hmm. Siguro kailangan kong hasain to. How to peel pineapple. Eto na, nahasa ko na to. Kasi ang purol-purol, parang aabutin ako ng siyam-siyam. Kapag aking hinintay yung ano. Yan. Hmm. Panggigil na ako. Hmm. Ay, Diyos ko. Medyo matalas na siya kaysa kanina. Hmm, ayan. Hmm. Hmm. Pero parang ano to, ang pinya na to. Binigay lang rin kasi ito sa amin. Hmm, ayan. Paano rin ba kayo magbalat ng pinya? Ito lang ako. Ganito lang ako magbalat ng pinya. Ayan. Tanggalin natin sa may hawakan. Hmm. Parang lamog. Ayan. Hindi ko alam kung saan galing to eh. Yan. Madalang yung mata niya. Mm. Ayan. Ayan. Tanggalin natin ang puwet. Yan ang hitsura niya. Mayroon pa palang balat sa likod. Ngayon ay tatanggalin natin yung mata. Ganito ko tatanggalin ang mata niya. Mm. Mm. Naaasim na ako. Nagbabalat pa lang ako. <laughs> Kayo, paano kayo magbalat ng pinya? Eto. Tatanggalin natin yung balat, yung mata. Kasi ito yung ano eh, makakasugat ng ano dila, di ba? Ang mata. Ang mata.
Ay bulag. Ang mata daw ay bulag sa ngalan ng pag-ibig. Ayun. Humugot na ako. <laughs> Ay, Diyos ko po. Ayan, no? Ang mga mata-mata niya. Hmm, diba? Yan lang siya. Hanggang sa matapos. End lang natin siya ng ganyan hanggang sa matapos siya. O, diba? Pwede na pala ako magtinda ng pinya. Tapos libre balat. O, diba? Makauwi na nga ng Pilipinas at mag-aano na lang ako. Magnenegosyo ako ng pinya. Or papasok ako taga-balat ng pinya. <laughs> May tumanggap kaya? May tumanggap naman kaya sa akin? Ay, sanay na ako, oh. Oh, diba? Hinog na yung pinya. Pero berde pa siya nung binalatan ko. Oh, nagkakatas na siya eh. Hmm. Kasi hindi naman siya nati-, native na pinya. Native. <laughs> Native na pinya. Kaya siguro berde pa siya, hinog na. O, ayan. Ang bango. Hmm, grabe. Sobrang bango. Naaasim ako. Natatakam ako. Ginugutom ako sa aking tinatrabaho. Ayan. Yan na nga po. At malapit na natin siyang matapos. Ganyan lang kadali ang magbalat ng pinya si Inday. Si Inday, Badiday. Hmm. Pag hindi ka marunong magbalat ng pinya, ay hindi ka laki sa bundok. Yan. Laking bundok po ako. Lahing mangyan. Yan. Basta lahing mangyan, bundok yan. Ay! Mugot. Ayan. O, diba? Tapos na natin ang ating binalatang pinya. Ayan na po. Ganyan lang kabilis ang magbalat ng pinya. Si Inday Badiday. Ayan. Mm. Ayan na. Tapos na. That is easy. So easy. Right? Mm-hmm. Yan na po ang ating binalatang pinya. O, diba? Ngayon po ay hihiwain natin siya para makain na natin. Pero hindi ko siya kayang ubusin. Kaya't ilalagay ko dito ang matitira at ilalagay ko sa ref. Para may madukot din ako minsan, paminsan, minsan. Hmm, diba? Yan. Babalatan na natin siya. Hindi ko alam kung paano ko ito hihiwain. Chat-chat! Hmm. Siguro gaganituhin na lang natin. Hmm.
Mm. Yan. O, diba? O, diba? Mm. So nice. Oh. Oh, yan. Yan na po ang ating binalatang pinya. So, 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 so sweet. Tingnan na, tatakam ako sa pinya. Yan. Kaya't ngayon ay titikman natin siya. If matamis. Ah. Mm. In fairness, maasim. <laughs> Kailangan ko siyang lagyan ng asin. Mm. Ah. Hihiwa-hiwain ko na po siya ng maliit. Tapos ilalagay ko na siya sa ref para okay na siya. Mm. Yan. Mm. Hiniwa-hiwa ko na siya ng maliliit. Para pag kakainin o kukuha na lang ng sapat para sa kayang kainin. At hindi naman siya masayang. Diba? Mm, ayan. Mm. Diba? Ang dami din. Marami rin yung isang buo. Mm. Diba? Mm. Ikaw pa rin siyang mamahalin dahil sa ikaw ay nangako ang tanging alay ko sa'yo. Oh, tignan nyo kung gaano siya karami. Oh, diba? Tapos mamaya-maya, bubudburan ko siya ng asin. Oh, diba? Guys, ang sarap. Yan. Ito ilalagay ko sa ref. Pero ito, nagtira ko ng isa para kakainin ko. Hmm, diba? Bye-bye for now, guys. And but please follow and like, and please follow and subscribe. Bye-bye, and God bless you all. See you all around, guys. Bye-bye.